Ah, makikita ka, makikita.
Uy! Doc!
Oh!
Kamusta ka naman?
Pare, kumusta?
Ikaw pala yan, Doc eh.
Ayos lang.
Mabuti nandyan ka. Hindi, nahuli kasi ako kanina dun sa field trip namin eh. Dun sa Mandaluyong, sa loob.
Mm. Ah, okay. Ako yung in charge doon.
Ikaw ba?
Oo.
Okay. Pero marami sana ako itatanong sa'yo kasi na-miss ko yung orientation mo eh.
Oh, sayang naman.
Hindi, eh, buti nandyan ka ako sa... Ikaw, sa'yo ko na lang tanong diretso, okay lang ba?
Okay lang, okay lang.
Hindi, tanong ko lang kasi yung ano, yung isa dun.
Ah, oo. Kasi yung ano, tiningnan kanina, special ano yun, special case yun.
Mm.
Yung buong cell block na yun, hiniwalay namin yun, sinadya. Kasi lahat sila, ang tingin nila sa sarili nila, mga bayani.
Oo. Oo.
Oo. Oh, yun yun. O, ano gusto mo malaman?
Hindi, yung isa kasi nakakapagtaka, nakataas lang yung isang kamay. Ano bang background ng tao na yun? Basta maghapon yun, nakataas lang yung kamay niya.
Ah, yun. Akala kasi niya siya si Andres Bonifacio. Pinuno daw siya ng himagsikan. Oo.
<laughs> Ganon yon?
Oo.
Eh, natuluyan pala talaga, ano?
Oo, baliw yan. Baliw talaga.
Oo, baliw pala talaga.
Oo.
Eh, yung isa, eh, anong background nun? Nakapangalumbaba lang siya eh.
Ah, yun, ano yun eh. Dating executive yun na nabaliw. Akala niya ngayon siya si Ninoy. Oo.
<laughs> Ninoy Aquino.
Oo. Bumigay eh.
<laughs> Bumigay.
Oo.
<laughs> Eh, yung ano, huli doon, nakita ko talagang parang matino naman, parang wala lang dating ano lang, nakaupo lang siya sa sulok. Tahimik.
Ah, akala mo lang pare, matinong tao yun, pero baliw din yun.
Oh.
Malala nga yun eh.
Bakit?
Akala niya oo, akala niya siya yung dakilang lumpo, si Apolinario Mabini.
<laughs> Yun pa yung pinakamalala.
Oo.
<laughs> Ganon.
Oo, pare, ito lang ha. Kasi yun, kaya namin sila hiniwalay kasi ayon sa findings namin,
Oh.
hindi na talaga sila gagaling. Mga baliw na talaga sila for life.
For life, matitindi na pala talaga tama.
Oo, akalain mo ba naman, sabihin nilang mga bayani sila?
Oo nga eh.
Oo.
Oh, salamat, Dok. At least nakahabol ako kahit papano, no?
No problem, anytime.
Oh, eh, by the way, Doc, ano nga pala yung pangalan niyo, Doc?
Oh, pare, ako si Dr. Jose Rizal.
Ay. <laughs>